Hi guys! Another day, another vlog with me here sa ating chicken farm dito sa backyard. At eto nga ang update dito sa ating life here with the chickens.
Ngayon ay magpapatuka tayo ng manok. So, ito yung food nila.
Ang aking videographer nga pala ngayon guys ay si Siwa. Sabi niya, videohan niya raw ako habang gumagawa. Okay, sige, pagbigyan ng person.
Lagi lang ako nag-iwan ng pagkain dyan dahil yung mga babae na nagalimlim, pag nagutom bigla may matutuka sila. Saka yung mga babae, lagi pupunta dito sa mga lalaki, mga lalaki.
Puta, kailangan mo talaga i-direct ang person.
Ngayon naman, ang diskarte natin ngayon, dahil marami naglimlim, season ngayon ng naglimlim, yung mga naipon kong itlog sa incubator, nilalagay ko sa naglilimlim para makatipid tayo ng kuryente. Yun ang diskarte natin ngayon. So far, good naman kasi nabubuo naman. So, everyday tayo nag-check kung may napisa. Tapos, binibigay natin doon sa mga nanay. Halimbawa, kasi di ba ang kaya lang ng nanay is 9. So, dinadagdagan natin yun hanggang 14 ang binibigay natin sisiw sa kanya.
Unsa man ni Siwa. Nasaan na yung ulo ko putol ah. So, ayun nga guys, dahil nga 'di ba ang kaya lang mabuto ng sisiw is 9 hanggang 10. Dahil yun ang kaya ng body heat nila. So, ngayon, kapag ka bumaba na sila at pwede na sila mag-alaga ng sisiw, dinadagdagan natin yon ng sisiw. So, bali 14 ang pinapadala natin sa kanya na pwede niyang alagaan.
Ito na yung mga anak, mga unang anak ito. So, may salang sila ngayon. Nagpalit tayo ng lalaki. So, isa na lang ang tinira natin na garador natin yan. Yung dalawa, katay na yun. Pinalitan natin ng bago. Ayan, may nakaredy tayong pangbenta. Naka-ready na. Para pag anytime may bibili, may pambigay agad tayo.
Yeah, nakakabenta na tayo ngayon guys. Dahil nga naka 6 months na tayo. So 6 months na natin pag-aantay at pagpapatuka. Ayan nga. Finally at nakakakatay na nga at nakaka-dispose na rin, nakakabenta na rin ng pangkatay. So, ganyan lang, paikot-ikot lang ang person sa paligid. Siyempre, kailangan nating subaybayan ang mga manok sa paligid. Lahat na nangyari, kailangan nalalaman natin. Siyempre, mabibigay din natin kung ano yung kailangan para sa kanila.
At ayan, syempre dahil si mama nga kasama ko dito, syempre nagko-consult din tayo sa kanya, nag-update din tayo sa kanya. Dahil siya nga ang katuwang natin sa pag-aalaga ng manok.
So, ngayon guys, ililipat ko na yung isang nagbuto na.
Mama, madilim.
Dahil itong kubo ay ano, magiging occupied na, may titira na dito. Kaya itong mga nagsilimliman dito ay tanggal na yung mga pugadan dito. Guys, so tingnan nyo, ang dami. Tingnan mo. Ilapit mo dito sa mga sisiw. Pakita mo sa sisiw at sa manok. Pakita. Ba't ang dilim?
Di ko alam sa kanya.
Yan o. Yan. Oh, dito ka hawak. Huwag ka humawak din sa kabila, dito lang. Kasi di, natatakpan mo. Yan. Cute. Okay.
Ay, ay, ay. Kaya naman pala dumilim kasi nahawakan nga niya yung camera. So far, salamat naman sa'yo anak kasi at least kahit paano nakakuha tayo ng video sa mga ganap ng ganito. Dahil nga ang isang vlogger pag nag-iisa ay napakahirap talaga. So ngayon, dadalhin ko nga ito doon sa room na para sa mga sisiw para nga safe sila sa uwak. So para makakain na rin sila. So ibababa ko na sila from itlogan. And dito nga magaganap ang pagdadagdag natin ng sisiw. So far, very good pa naman yung dalawang nanay na naka 40 na ng sisiw at hindi nila tinutuka yung hindi nila sisiw.
So, nag-prepare tayo ng bagong kulungan para sa kanila.
So hanggang dito na lang ang video ko dahil nga may tumawag na sa akin.
Ma?
So that's all for today's video. Bye!